Ayan mga kanoypi, bubuksan na natin to at patayin na natin yung ilaw, yung kuryente niya. Kasi 14 na ngayon, November 14, bali kahapon yung last day nitong ano, itong incubator na to, yung pagsalang natin. Bali yan, kita nyo naman. Oh. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, tatanggalin na natin yung mga sisiw na napisa sa incubator ko. At malalaman natin ngayon kung ilang piraso yung napisa at yung hindi napisa na itlog mga Kanoypi. So tara, tanggalin na natin dito sa incubator itong mga sisiw na nandito sa ano, incubator. <laughs> At nandito yung paglalagyan muna natin kasi hindi ko pa naayos yung ano, yung dating kulungan ni Milo. Ayan mga kanoypi, bubuksan na natin to at patayin na natin yung ilaw, yung kuryente niya. Kasi 14 na ngayon, November 14, bali kahapon yung last day nitong ano, itong incubator na to, yung pagsalang natin. Bali yan, kita nyo naman. Oh. So, bago natin tanggalin dito sa incubator, painumin muna natin siya ng ano, ng asukal na may tubig. Ayan, anti-stress. Ayan, uhaw na uhaw mga kanoypi. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. Init. 18. 19. 20. 21. 22. 23. May lima pa dun sa baba. May isa pa dito mga kanoypi na kakapisa lang siguro, hindi pa siya masyadong malakas. Mamaya babalik natin yung ilaw ng incubator. 24. 25. 26. 27.
28 mga kanoypi. Tapos pang 29 itong nandito pa. Yan. Bali ilan lang yung ano, yung hindi napisa. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Lima lang mga kanoypi yung hindi napisa. Mas maganda, no? Ayos. So, i-on ko muna to kasi mahina pa yung isa na nandito. Ayan mga kanoypi, ito yung magiging pansapin natin dito sa ibaba para hindi sila lumusot yung mga paa nila dito sa ano, sa flooring niya. So napakaganda kasi 5 piraso lang yung hindi napisa na itlog. Ayos, no? Ayan mga kanoypi, pwede na yan. Ayusin ko lang yung paglalagyan ko dun sa may gripo. Dito natin ilalagay sa ano, sa may gripo. <laughs> Ayan. Ayan banda. So bago natin nilagay itong mga sisiw dito sa loob mga kanoypi, lagyan na natin ng pagkain nila. Ito, Thunderbird Baby Stag Booster yung ilalagay natin na pagkain. At gutom na yan, mga sisiw na yan. Dito ko na lang nilagay kasi walang pagpwestuhan dun sa loob.
Ayan mga kanoypi, nandyan na. Ayan. Bali, kumakain na rin sila, di ba? At nakalimutan kong bumili ng Vetracin para may inumin sila. Pero yung ilalagay ko muna na inumin nila, yung ano, tubig na may asukal. Mamaya ko na lang papalitan ng Vetracin mga kanoypi. Ang importante niyan, nakakain na sila. Ayan mga kanoypi, lalabas na tayo. Mamamasada na tayo at pupunta ako ng bayan din sa Eye Optical. Bali, papasukatan ko tong mata ko at hindi na kasi pwedeng palitan ng frame itong ano, itong lens ko. May frame ako dyan na available. Ilalagay ko sana to. Kaso hindi na magkasya doon. At may problema kasi to mga kanoypi. Bali naputol na yan dito sa may Nike niya banda. Nakakuha na yan, naka-glue. Ayan. Kita niyo naman, magkabilaan yan na naka-glue mga kanoypi. Pinagtitiisan ko na lang. <laughs> So ngayon, mahirap naman na ano na tawag nun ganito. At kung may pupuntahan, baka maputol, matanggal yung pagka-glue niya mga kanoypi. Hirap. At hindi ako makapag-drive ng maayos pag ganun. So ngayon, punta tayo ng bayan. At thank you so much nga pala sa kaibigan ko na si Robinson Obaldo, aka Scout Ranger ng New Taipei, dahil pinahiram niya ako ng ano mga kanoypi, ng pagpagawa ng salamin. So ngayon, punta tayo ng bayan. Pero kung may madaanan tayo dyan na ano, na pasaheros, karga muna natin. Di ba? Ito si Mia mga kanoypi. Ayan, let's go, let's go!
Okay. Meron na. Tara na mga kanoypi. Dito tayo magpapagawa ng ano, salamin. Sana maganda yung gawa nila dito. Sa Magic Mall mga kanoypi. Peralta.
Sir, alam nga eh.
Ito na yung tig paramin sarling.
Alright, sir Ling. Okay, so katam to sa ring mo?
Yung pagkat ko lang nadadali pa rin ko eh.
<laughs> Kailangan na baro ka talaga.
Sige sir. Dito tayo mga kanoypi.
Hello, sir.
Hello.
Papagawa ka na, sir? Papagawa na kayo.
Magkano kaya?
Check upin kayo ni Doc.
Ah, sige.
Ano yung pangalan niyo, sir? Frame niyo nga, sir.
Dati yung frame ko.
Ang kaya mangala?
Madi, yung lens lang.
Matalanganan. Nandiyan na ba niyo, sir?
Roel
Roel.
Española. Magkano kaya abutin nun?
Tingnan nila yung grado niyo, sir.
May record na ba sila dito, sir?
First time, madam.
First time, Doc.
Kailan gawa yung salamin niyo, sir?
Last year pa sa Taiwan.
Oh, 1 year.
Naka 3 times na silang
Eh, hindi ko, ayos pa naman yung kanya, kaso lang sira na tong frame.
Pero alin ang lalagyan po natin ng lens?
Yan, yan, yan.
Ay, ito naman. Grado niyo po ito, sir.
Ito.
No, ito po.
Oo, sa akin yan dati.
Sige, sir. Ito po tayo. Tingnan muna natin.
Pasok tayo. So, yan mga kanoypi. Tapos na tayo dito sa ano. Yan yung pangalan niya. Peralta Guani Optical. Yan. Okay na. Tara na, tara na.
Ayan mga kanoypi, punta na tayo. Tapos na tayo nagpasukat ng salamin doon sa ano, sa Peralta Optical. Hopefully na maganda yung kakalabasan ng lens na pinagawa ko. Kung malapit lang sana ang Taiwan, doon na lang ako magpapagawa eh. Kaso malayo. At gagastos pa tayo ng malaki. Bali, palengke lang tayo.
Adi kami ni, katinda ka, palpalarang ka.
2 by 2 is life. Four pieces. Kopiko Blanca. Dowi Donut. Ayan mga kanoypi. Ito na. Nakapamalengke na tayo ng paninda ni Mrs. Alright. Uwi na tayo. Nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Ito yung pinamili ko. Ayan, mga chichirya, rekado. Ayan, meron pa sa kabila. May 2x2 dyan. <laughs> Sigarilyo. Ayan. Tinapay.
Ma. Patam. Yung matak perikado. Ayos oh. Papatayo ng mansyon mga kanoypi. Ayan yung kapatid ko. Bahay daw niya eh. 2 stories yan maning no. Naka-loft bed. <laughs> No.
Steel deck.
Steel deck.
Tubo pa di puyat.
Uy na.
Puyat steel.
Ano, may nakuha na?
Wala pa mga kanoypi.
Wala pa. Wala pang tilapia. Ayos na mga kanoypi. Bali, papagawa niya kasi yung ano, magiging bahay niya, magiging kwarto niya mga kanoypi, yung kapatid ko na yun. At darating din daw yung ano, yung kanyang girlfriend na OFW din. Kaya pinaghahandaan niya. Sana kasalan na rin yung susunod niyan. <laughs> Kasi ilang taon na rin yung kapatid ko na yun eh. Ayan mga kanoypi. So lalabas na naman tayo. Mamamasada na tayo para ano, syempre kumita, di ba? <laughs> Pila tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Thank you.
Para niya, madam? Ay, dalawa niya. Sige na, tay.
Basit na nakaparada.
Gagarahe siguro na.
Siguro niya.
Sige, may holiday.
Phase 1 EGL.
Saan dito, ate?
Pasok si motor.
Ano pamasahe tentay? Thank you. Ayan, nahatid na natin yung pasahero dito, mga kanoypi. Alright. Ayan, naggarahe na ako, mga kanoypi. Dito na ako sa bahay. Ito lang. Karne ng manok, tapos pandesal lang yung binili ko. <laughs> Wala eh, matumal.